May nakita kami ni Mama na isang uri ng saging na ang ganda, mga kaibol, ng hitsura niya, no?
Ganda ng klase.
Ang ganda. Kulay pula siya and pataas yung kanyang bunga or yung kanyang bulaklak ay pataas. Di ba yung mga typical na ano, typical na saging ay payoko. Mama, ano, payoko? Oo, ito. Ayun, nilapitan ko mga kaibol. Nauna na naman si Mama dito agad-agad. Yun, oh.
Na ito, oh. Ganda, oh.
Yun. Dati, mga kaibol, sa ibang nagbablog lang ako nakakita ng ganyan. Ngayon lang kami nakakita ng ganito ng personal.
Mm.
<laughs> Yan, oh.
Ganda, oh.
Pataas and mabuhok yung kanyang bunga. Yan, oh, mabuhok.
Oo, parang maano siya.
Hairy. Ito. Hairy.
Parang mabulo ang klase.
Oh, baka makati. Para siyang ano, yung mga kaibol, yung ornamental banana. Ito. Ang puno niya ay maliit lang, manipis ang katawan.
Mm.
Ito, maliit lang.
Maliit lang.
Hanggang sa baba, ito. Ganyan lang kalaki ang katawan niya. Ito, dalawa sila, oh. Kaso patay na itong isa. Oh, siguro ito namunga na ito, Mama, ano?
Pag namunga na siguro. Mm.
And wala man nangunguha ng bunga nito, mga kaibol.
Meron.
Kasi nakikita ko sa mga video, ang edible naman to. Kinakain nga nila to eh. Kaso, masyado siyang maraming seeds or maraming buto sa loob. As in, halos wala ka nang makakain sa kanya. Pero edible siya. So, and nakikita ko rin sa mga video nila na kapag hinog ay kusa na lang siyang bumubuka. Ito. Para siyang, mama, hindi naman pulang-pula, no? Yung
Hindi man, parang red violet.
red violet <laughs> bang kulay niyan? Ito yung bulaklak niya.
Red violet.
Maliit lang ang bulaklak niya. Puso ng saging.
Puso.
Gusto ko sana magpitas ng isa at bubuksan natin para maipakita ko sa inyo.
Mm.
Ito, matigas-tigas na ang kunin natin. Isa lang po ang kukunin ko. Para maipakita ko lang sa inyo
Ang loob.
ang loob. Yun. Ito mga kaibol. Bibiyakin ko yung laman niya. At ngayon lang din talaga ako makakita nito ng personal. So, buksan natin. Kay mama. Mabuhok siya o ano? Ito.
No.
Hairy. Hindi man makati. Wala man siyang kati. Oh, buksan mo, mama. Yun. Ah, manibalang na.
Mm. Ay, may buto talaga.
Nakita-kita ni mama dito sa tabi ng kalsada. May buto. Dito, mama.
Ay ko.
At masilaw yung araw. Nasisinaga ng araw. Yun.
Mm.
Maraming buto. Ang daming buto talaga.
Maraming buto talaga.
Oh.
Mm.
<laughs> Atin naman pa sa gitna. As in talagang puro buto.
Kaya lang, hinog na.
Oh. Puro buto. Edible talaga siya, pero tama yung sabi nila na halos wala ka nang makakain. Hatiin mo dito sa gitna.
Nang matigas.
Ornamental banana yan din ano, ang tawag dyan.
Oo.
Puro buto talaga <laughs> mga ka-ibol.
Puro buto.
<laughs> Wala ka talaga dito makakain. Yun. So yun lang mga ka-ibol, ano gusto namin ipakita sa inyo. At pati ako ay na-amaze, ang ganda.
Ako nga, matanda ng ganito.
<laughs>
Ngayon lang ako nakakita ng ganyan.
Ano?
<laughs> Matanda na ako ng ganito.
Matanda ng... Oh.
Ngayon lang ako nakakita ng ganyan.
Ngayon ko na nakakita ng ganyan na bunga.
Pero may alam ako yung ano, yung isang klase ng saging, yung suso-suso.
<laughs> Yung isa, yung murado, yung ano, dinorado. Yung dating, hindi, yung dating binidyohan natin na saging na kulay pula talaga malalaki na parang lakatan.
Tinatawag nilang ay, ano yun, oo, muradong pula yun.
Yun talaga yun. Pula talaga yun. Ito, walang buto.
Pero walang buto yun.
Ito talaga ay buto.
Oo.
Mabuto ang laman niya mga kaibol. And ang ganda. Siguro ang ganda nito sa bakuran. Ang liit lang, tapos namumunga na.
Ang liit lang.
Oh, yun. So yun lang mga kaibol. Ang ganda ng saging. <laughs> Bye-bye. Thank you.